It's harvest time, ka-adventure, sa aking nag-iisang puno ng aking prutas na tambis, ka-adventure. Yun. Samahan niyo ako, ka-adventure, at mag-harvest kami ng aking bagtikan. At talaga namang gwapong-gwapong si Paquito Diaz. Ay, sorry, sorry, sorry. Si Pakits. Yung aking taga-harvest na puro na lang kain, hindi naka-harvest. Yun. So, yan yung kinukuha niyang bunga. Ingat lagi. Yun. Sure. Ito yung na-harvest namin ngayon, ka-adventure. Yan ang pinaghirapan ko for the past months na talaga naman nakakakain na ako ay nakakatikim na talaga ako. Yan. Kaya ganun, ka-adventure, magtanim-tanim din pag may time para syempre, balang araw, makakain ka rin.